Fish on guys. Laki guys. <laughs> Laki. Yun ito. Sub na naman to. Sub na naman to guys. Good afternoon sa inyo lahat guys. Magandang hapon sa inyo lahat guys. Uh, nandito tayo, nandito tayo ngayon sa may uh, ating spots guys. Tayo mag magpi-fishing ngayong hapon. Ang oras ngayon guys, uh, three thirty ng hapon. Mainit, sobrang init guys. Napakataas ng humid. So di kaya dito tayo pumuesto kasi medyo may ano, may malilong dito. Doon sa kasi doon kasi sa kabila guys doon. Sobrang init doon, wala talagang ano doon. Although mayroon naman doong um, shade yung ano yung ano ng ferry, yung yung maliit na bahay ng ferry doon. Pwedeng sumilong doon pero hindi makapag-fishing. Dito kasi mayroong malilong eh. So guys, ngayon guys is uh, July thirty, uh, thirty-one, uh, Thursday, alas tres ng hapon. At samahan niyo ako magpi-fishing ngayon guys. <laughs> Yo guys, kung tayo makakahuli guys. So ngayon guys, tayo meron tinapay dito guys. Tinapay tayo ngayon, meron din tayo dalang pusit. Tapos meron din, siyempre, siyempre meron din tayo dala tayong lure. So magprepare lang tayo, meron tayong tatlong ano dito. Tatlong line. So mayroong maliit, tapos yung mayroong medium, tapos mayroon namang uh, medium light at saka itong medium. Tatlo guys. So guys, prepare lang tayo. Napakatahimik ngayon guys kasi lahat ng mga tao guys nasa nasa ano, nasa stadium. May laro kasi ngayon yung cricket ata yun. Between uh, Saint George at saka Somerset. So bukas yung ano, bukas yung final kasi sino mananalo. Sige tayo mag ano guys, tayo muna mag uh, tayo muna mag tawag dito. Tayo muna magpa-poppers, subukan mag-poppers ito guys. Kung ano, kuha tayo ng ating ano dito. Ito. Dito yung poppers natin guys. Nag-isa lang yung poppers natin. Mula nang mula nang binili ko to guys, hindi pa to naka hindi pa to nakakahuli guys. Itong poppers na to. <laughs> Sana suswertihin ngayon. Ewan ko kailan tayo kailan tayo mabigyan ng swerte nito. But still hoping mabigyan pa rin ng swerte.
Ang poppers na to. Yan guys. Napakatahimik yan guys. Walang ano, sobrang init. Sobrang init at saka yung mga tao nasa lahat sa Saint George. Sa kabilang ano. Yan guys oh. So unang hagis. Subok uli. Yan guys ay magtitinapay ngayon guys. Subukan tinapay. Ang isda mahuli natin. Tinapay. Hmm. So ito yung ginawa natin kahapon. Tinapay.
Pison guys, oh. Pison guys, maliit na ano. Ayan oh. Maliit. Ayan guys, oh. Maliit na Bermuda bream. Ipain ko kaya to guys. May malaki ba akong ano yan? Parang wala ata na. Guys oh. Balik natin guys. Kinakain ng ibon guys. <laughs> Laki-laki mo lang ito ng kaunti. Peace on guys. Peace on. <laughs> Chub guys. Um, yan guys oh. Chub. <laughs> Tumae pa. Guys oh. Chub.
Ayan guys, ibabalik, ibabalik ko to guys kasi ano, ayaw ko maghug, ayaw ko maghugas <laughs> ngayon. I ano ko to guys. Ibabalik ko to guys, oh. Tumai pa. Aray ko, aray ko yun. Lalaglag na siya. Mm, guys, oh. Chub guys. Chub. Bermuda chub guys. Lagi naman tayo nahuhuli to dito guys. Itong chub na to. Ayan. Kukunin ko ba to o ano? Kunin ko na. Yung maliit lang ang hindi. Yan muna. Ah. Mm. Kapagdala pala ng ano. Chub. Nakaisang chub tayo guys. Tumae pa. Dito tayo. So mainit dun. Ayan. Yan guys. Peace on guys. Ay, nakaalpas. Nakaalpas. Sige pa. Kala nyo ha. <laughs> Yan, dito tayo. Fish on guys. <laughs> Oh, maliit na little snapper guys oh. Napakalit guys. Very tiny yellowtail snapper. Very small. Ayun guys oh. Ang ganda guys. Ganda ng kulay oh. Up. Bye. Yun. <laughs> Alpas na. Bumalik na sa tubig guys. It's already in the water. Guys, guys. Isa pa. Init. Fish on guys. Laki guys. <laughs> Laki. Ano yun ito? Sub na naman to. Sub na naman to guys. <laughs> Sub na naman to guys. Chub. Aw, nakaalpas, sabi ko na nga ba eh. Lagi na nabibigtal yung ano guys oh. Nabigtal from here. So daladala niya yung ano buong sumabit sa bato guys oh. Ayan guys oh. Putol. Laki. Anyway, it's okay.
It's okay. Wala pa naman itong maliit na ano, hook. Ano, ano. Hey guys, upload ko mamaya. Okay. Ito sila guys, oh. Hmm. Sayang. Peace on guys. Peace on. Yan. Ano naman to? Mm. Ah. Peace on guys. Sab na naman. Lumutang ka na. Yan, lumutang na guys. Ah. Lumutang ka na. Lumutang ka na. Mm, yan, lumutang na guys. Ito natin sa kabila guys. Yan guys, oh. Uh, mm. Laki. Laking chub guys. <laughs> Chub na naman. Yan guys, oh. Chub na naman. Kaya na chub din yun guys, for sure. Yan, dalawa na. May ano. Yan. Kadalawan tayo guys. Dalawang chop.
Linisin natin yung bagay ito umuwi. Linisin natin guys bago tayo umuwi mamaya kasi malang sa ano yan eh, maraming kaliskis. Eh kung magkaliskis doon sa bahay. Yun. Peace on guys, peace on. <laughs> Peace on guys. Dalawa pa. <laughs> Tignan mo guys oh. Dalawa. Isang isang maliit guys, isang malaki. <laughs> Oh guys oh. Dalawa guys oh. Alan. <laughs> Isang maliit at saka isang malaki. Isang yellow ground na maliit. At isang brim ng Bermuda brim. Yan guys oh. Lunok na lunok talaga ah. Aray ko. Eh. Yun. Yan guys oh. Bermuda brim guys. Bermuda brim. Ito yung mukha. Aray ko. Ang likot. Yan guys oh. Bermuda brim. Tatlo. Tapos itong maliit guys, isauli natin to. Yellow grand. <laughs> Oh. Ang liit. Bye. Isang bread at saka isang dalawang hook guys. Isang naka ano sa bread at saka isang pusit ang pain. <laughs> Mamili sila dyan kung anong gusto nila kainin dyan. Yan. Ayun oh. <laughs> Wala na yung bread pero nandiyan pa yung ano. Nandiyan pa yung pusit. <laughs> Umuwi na yung nasa kabila. Ay, nandoon pa. May nagpi-fishing na sa kabila guys eh. Eh. Mm, huli guys. Fish on guys. Ano kaya ito? Ay, yellowtail na naman guys oh. Yellowtail snapper. Medyo malaki-laki ng kaunti doon sa una pero hindi pa siya pwedeng kunin. Undersize yan. Yan guys oh. Yellowtail. Ang ganda guys. Up, boom, boom. Bye yellowtail. Yung huli natin guys, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Tatlo guys. Tatlong huli natin. Yan oh. Tatlong isang uh, bream, dalawang chub, Bermuda chub. Yan guys. Yan guys. Fish on guys. Ah. Yellow grand guys oh. Yellow grand. Medyo malaki-laki yung kanina kasi maliit yung kanina. Ngayon medyo malaki. Ayan oh. Yellow grand. Ganda. Kaso yan. Pula yung white labi guys oh. Na may lipstick. Isdang may lipstick oh. Tamo. Pula yung labi. <laughs> Yan oh. Bye.
So guys, hanggang dito na lamang yung aking video guys. Uwi na ako guys kasi um, hapon na rin. Mag-alas sais na ata. Uh, nakatatlo lang tayo guys. May maraming maliliit na, na piso natin ngayon. Uh, na binalik natin sa dagat kasi medyo masyado pa maliit. So nakatatlo lang tayo, hinugasan na natin. Na linis na din. Hindi ko lang na kinakita sa inyo yung paglilinis ko. So guys, maraming maraming salamat ulit sa inyong pagsama sa akin ngayon. At uh, see you for my next one guys. Thank you so much guys. Bye bye.